Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer. "Dok, pagkatapos po nating pag-usapan yung mga bawal na meryenda, ano naman po yung mga safe at pwede naming kainin?" Alam nyo, tayo mga Pinoy, pag gutom sa hapon, basta na lang tayo dumadampot ng kung ano ang nandyan. Madalas, biskwit, tinapay, o kung ano mang mabilis. Pero teka lang, kung napag-usapan na natin ang mga bawal, siyempre, kailangan din nating alamin kung ano naman ang pwede. Yung mga meryenda na hindi ka kakabahan pagkatapos kumain at sa halip ay magbibigay pa ng lakas sa'yo. Kaya heto na, ibubunyag natin ang 7 sa mga pinakaligtas at pinakamasustansyang meryenda na pwedeng-pwede ninyong kainin lalo na kung kayo ay senior na. Pang-una sa ating listahan, ang nilagang saging, saba o kamote. Ito na yata ang king of all healthy Pinoy meryenda. Sinong nagsabing kailangang iprito at balutin sa asukal ang saging para sumarap? Yung simple at pinakulo ang saba o kamote, yan po ang tunay na lakas. Puno ito ng potassium na direktang tumutulong para ibalanse ang epekto ng asin sa katawan na maganda para sa inyong high blood. Ang fiber naman nito ay para sa inyong tiyan, tumutulong para maging regular ang pagdumi. Ang payo ko, ang meryenda na ito ay magpapanatili sa inyong busog ng mas matagal kumpara sa tinapay. Pakiusap lang, huwag na pong lagyan ng asukal o isawsaw sa gatas kondensada. Yan po ay paninira sa sustansya. Kung gusto ng konting flavor, budburan ng konting cinnamon powder ang nilagang kamote. Masarap na at nakakatulong pa sa blood sugar. Itong pangalawa talaga ang nirerekomenda ko kesa uminom kayo ng soft drinks. Sapul na ang sapul. Pangalawa sa ating listahan, Yakult o ibang probiotic drinks. Kilalang kilala natin ito lalo na sa mga bata. Pero alam nyo ba, habang tumatanda tayo, mas lalo nating kailangan ito. Ito ay hindi ordinaryong inumin. Ito ay puno ng probiotics o good bacteria. Ang payo ko, isipin nyo na lang na ang inyong tiyan at bituka ay parang hardin. Ang probiotics ang mga mabubuting hardinero na nag-aalaga dito. Kapag mas marami ang good bacteria, mas maganda ang ating panunaw, mas malakas ang ating immune system, at ayon sa mga pag-aaral, nakakatulong ito sa pag-iwas sa colon cancer.
Ang problema madalas sa ibang probiotic drinks ay mataas ang asukal. Ang Yakult sa original na bersyon nito ay mas kontrolado. Isang bote sa isang araw ay sapat na para sa kalusugan ng inyong tiyan. Pangatlo sa ating listahan, ang nilagang mani. Yung nilalako sa kalye, yung bagong luto at mainit pa na nakabalot sa papel. Heto na naman ang isang meryenda na kinakatakutan ng iba. "Nakaka-high blood yan," sabi ng iba. Pero teka lang, iklaro natin yan. Ang payo ko, ang taba ng mani ay monounsaturated fat, kapareho ng taba sa avocado at olive oil. Ito po ay healthy fat na kailangan ng ating puso. Puno rin ito ng protein at magnesium na nakakatulong magpa-relax ng ating mga ugat. Ang dapat iwasan ay yung adobong mani na pinirito at tadtad sa bawang at alat, o yung mga mani na nabibili sa lata na napakaalat. Manatili tayo sa simple at nilaga. At siyempre, ang tamang porsyon. Isang maliit na tasa lang po, huwag na yung isang buong kaldero. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, oatmeal, plain na may prutas. Yung mga 3-in-1 oatmeal sa sachet na may flavor, basura yon, puro asukal. I-cross out na natin yan sa listahan. Ang tinutukoy ko dito ay yung plain na rolled oats. Akala natin, pang-almusal lang ito, pero pwedeng-pwede po itong pangmeryenda na masustansya. Ang payo ko, ang beta-glucan na isang uri ng soluble fiber sa oatmeal ay parang magnet na humihila sa bad cholesterol palabas ng ating katawan. Ito rin ay nagpapatatag ng blood sugar, kaya maganda para sa inyong diabetic. Magluto lang ng kalahating tasa ng plain oats sa tubig o gatas. At para sumarap, huwag lagyan ng asukal. Ang ilagay ninyo ay ilang hiwa ng banana o mansanas, may natural na tamis na, may dagdag pang bitamina. Panglima sa ating listahan, singkamas sticks. Mainit ang panahon? Naghahanap ng malamig at malutong na parang chips? Imbis na kumain ng ice cream, halo-halo o potato chips, heto ang sagot, singkamas. Balatan, hiwain na parang french fries at palamigin sa ref. Ang payo ko, parang kumakain ka ng tubig na malutong. Puno ito ng tubig para sa hydration at inulin, isang uri ng fiber na pagkain para sa good bacteria sa ating tiyan. At ang pinakamahalagang payo, huwag na pong isawsaw sa bagoong. Nasira lang ang sustansya. Kung gusto ng konting lasa, pigaan nyo na lang ito ng kalamansi at isang kurot ng asin at paminta. Sapat na.
Pang-anim sa ating listahan, plain yogurt o Greek yogurt. O pumunta kayo sa grocery, huwag malilito sa dami ng yogurt. Huwag kunin yung may nakalagay na fruit on the bottom o yung mga makukulay ang lalagyan. Karamihan po dyan, puno ng asukal. Hanapin ninyo yung plain, natural o Greek yogurt na walang nakalagay na flavor. Ang payo ko, ito rin ay isang pagkain para sa tiyan. Puno rin ito ng probiotics tulad ng Yakult at napakayaman din ito ng calcium para sa buto. Oo, maasim ito. Para sumarap, kayo mismo mang maglagay ng ilang hiwa ng sariwang prutas, kayo naman ang may kontrol sa tamis. At ang pangpito sa ating listahan, nilagang mais. Isa na namang classic Pinoy meryenda. Pag napadaan ka sa naglalako nito, ang bango, di ba? Ito po ay isang napakagandang meryenda na madalas nating kinalilimutan. Ang payo ko, ang mais ay siksik sa insoluble fiber, yung uri ng fiber na parang walis na naglilinis ng ating bituka. Nakakatulong din ito para mapabagal ang pag-absorb ng asukal sa ating dugo. At ang dapat iwasan ay yung paglalagay ng sandamakmak na mantika, margarin at alat. Kainin ito ng simple, yung natural na lasa niya lang. Isang piraso lang po ay busog ka na at siguradong hindi ka magigilty. Mga lolo, lola, nanay at tatay, hindi masama magmeryenda. Ang mahalaga ay ang ating pinipili. Ang meryenda ay dapat nagbibigay ng lakas at sustansya, hindi ng sakit. At ito po ang kaalaman na hinog. Iingatan niyo po ang inyong katawan at stay healthy po. Maraming salamat po at God bless!